Hello guys, what's up? Welcome back nga pala sa channel ni Kuya Jay. So ayun guys, matagal-tagal na rin tayong hindi nakakapag-upload dito sa YT natin, ano? Yan, marami kasi tayong pinagkakabisihan, marami tayong inuuna sa buhay. 4 years na nga pala tong si Habibi Black natin. So yan, marami na rin nagbago sa itsura niya, sa mga pyesa niya. Kung matatandaan nyo, yung mga parts na nilagay ko dito is more on gold tone lang kasi ay gusto ko yung ano lang minimalist lang. Pero ngayon, may makikita na kayong mga kulay pulang mga accessories. Yan, marami na rin tayong binago. So, iisa-isahin natin yan guys para ma-update na rin kayo kung ano yung mga binago ko dito sa Honda Click natin. Version 2 nga pala to guys. Bali, January 2020 ko siya binili. So yun guys, bago natin simulan yung video natin, please like, subscribe at hit nyo na po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod natin mga video. So yun guys, let's do this! Gaya nga ng sabi natin, iisa-isahin natin yung mga nabago dito sa Honda Click natin. So umpisa na natin dito sa may bandang harap, sa side mirror muna. Yan, ito nga pala yung side mirror natin. Yung tatak niya is Napoleon. Yan, ayan siya guys. Yan. Yan. So LTO pass naman siya, no? Kasi kasya yung apat na daliri natin. Ayan. Tama lang yung laki, yung sukat. Yung salamin niya nga pala ay yung blue na, parang blue tone siya. Hindi naman siya nakakaduling, kaya nagustuhan ko siya. So meron din tayong cellphone holder dito na Moto Wolf. Kailangan ko kasi yan para sa trabaho guys. Hindi kasi ako matandain sa lugar eh. <laughs> Minsan kasi malalayo yung pinupuntahan namin dahil sa trabaho. Yan, kailangan natin yan. Cellphone holder. And dito sa brake lever nga pala natin, pinalitan ko na siya ng RCB. S3 ata yung tatak na ito. Ayan. So may red tone siya. Ayan. Black, red, and silver. Nung una, yung silver lang hinanap ko kaso mailap eh. Sa Shopee ko siya nabili eh. Mahirap hanapin yung ano, yung silver lang. Maganda naman siya guys. And then dito sa may ano, winglet, nabili ko lang siya sa Shopee guys. Dagdag ano lang din siya, forma. Para sa akin. Eh sa iba mga nababado yan. Bahala kayo. <laughs> Yung mga susunod na pinalitan natin, dito tayo sa Bomb X na mags. Yung star yung napili natin, ano. Last time ko lang siya binili. Last December.
Ayan, 2024. Pinartneran ko lang din siya ng ano, takip ng pito. RCB siya guys, para tumugma lang yung kulay niya or mag-complement sa mags. So yun guys, isinabay na nga pala natin yung gulong sa pagpapalit ng ano, no, ng mags natin. So ang binili ko is yung Beast, yung flash nga pala yung ano niya, yung pangalan. And then yung sukat niya sa harap ay 90 by 80 by 14. Then sa likod, ito yung sa likod. Yan. 100 by 80 by 14. Pareha silang Beast tire. So dito naman tayo sa may sabitan. <laughs> Sabitan eh. So yung arm yung binili natin ano, na metallic red. Ayan siya. Ito yung radiator cover, radiator cap, parehas silang arm. Ayan. CNC cut rin siya guys. Ayan. Para makintab tingnan. Then dito, nilagyan ko lang siya ng decals or yung sticker na carbon. Ako lang yung naglagay niyan. Samco na radiator hose, kulay red din siya guys. Di lang siya masyadong makita. Nasa loob eh. And then, dito tayo sa tapalodo. O sa tire hugger. Ito nga pala is yung pang Airblade, Honda Airblade. Pero pwede rin siya sa Honda Click na version 1, version 2, saka version 3. Pwede sa kanya is sagad na 120 by 70 or 120 by 80. Kasi ito is 100 na. Last time is 110 yung gulong ko eh. Pinalitan ko lang. Pero pwede yun dito. 120 yung sagad. Hindi, malaki pa yung ano niya eh, yung puwang. Kakasya pa siya. So kagandahan dito, madali na siyang salina ng coolant. Dito mo na siya sasalin. Tatanggalin mo na yung screw na to. Madali naman siya matanggal. Madali na siyang mas masalinan and then madali na rin siya ma-check dito kung ano na yung level ng coolant. So proceed tayo dito sa muffler natin, sa tambucho. Napalitan natin siya ng MT8. Ayan, MT8 siya guys. So hindi pa natin na-re-review ulit ito or na-update. 1 year ago na nga pala nung naglagay ako nito. Siguro mga December pa yon nung pinalitan ko siya. Sa ako na lang kayo update sa review ko dito, pero isa lang masasabi ko, goods pa rin siya. So ito pa rin pala yung ano natin, yung shock natin, but napa-repair na natin to kay AV Moto, no? Kasi tumagas to dati. Dapat talaga nakatimpla. Pero nung napaayos ko to kay AV Moto, okay naman na. Hindi na siya tumatagas, matagal-tagal na rin to. Ayan, all goods. 1.8 ko ata yung napagawa kay AV Moto. Maganda pa rin yung pagkaka-gold niya, pero ito, may kalawang na. Then proceed tayo dito sa emblem na to. Barrio pa rin siya, pero kulay itim na. Hindi na siya kulay gold. Kasi dati yung kulay gold, madaling mabakbak. Yung pintura ito, black pa rin. Ayan, ganda pa rin naman eh. Glossy black.
Then, dito naman tayo sa seat cover natin. So, pinalitan na natin siya kasi yung mga previous na pinalit natin dyan, napupusa. Ito yung pinalit ko, para siyang liha. Nakailang palit na rin ako na ito. Ang recommend ko, ganito na lang yung bilhin nyo. Huwag kayong bibili ng mga katulad ng may logo pa dito, yung mga goma. Madali siyang mapunit yung pinagtahian. Kahit na hindi masyadong banat yung pagkaka-stapler. Ayan, yun pa rin yung nagiging ano sa kanya problema, na pupunit yun dito. Ayan, nakadalawang palit na ako nun, JRP na ano, seat cover. So ngayon, ito naman. Napansin ko kasi hindi naman siya na napupunit dito sa mga stitch na to. Kadalasan dun talaga sa may logo. Binago na natin ulit, binalik natin sa stock. Dati nga pala gold yung ano niyan eh. Yung pillion step natin, gold yan. Ito pa nga pala, yung mga decals niya nga pala. Yan, napapansin niyo may decals na siya na carbon. Yan, si Edsel nga pala yung tumira niyan. Mapapansin mo may carbon na dito. Then dito sa likod. Yan, tapos dito pa pala. Kasi may mga gasgas na dati yan eh. After na makarbonan, pogi na uli. So dito may carbon din siya. Ako na lang naglagay niyan. Pati yung dito nga pala guys. Ako rin naglagay. Ayan. So ayun guys, yung mga parts na pinalitan natin dito sa Honda Click version 2 natin. So i-update ko na lang kayo kung may papalitan pa tayo dito sa motor natin. And then magbibigay na rin tayo ng mga tips para ma-maintain natin na good condition pa rin yung mga motor natin, ano? Katulad nitong Honda Click version 2 na 4 years old. So ayun guys, bago ko tapusin yung video na to, please like, subscribe, at hit nyo na po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod pa natin mga videos. So ayun guys, rock, paper, peace. So ito nga pala yung montage. Bye-bye!
In audio. In audio.